Hindi bag nyo. Ano guys.
Tapos ka na, guys.
Dito guys, dito ako guys para makita tayo.
Anak mo.
Ito kung makita. Babaw.
Ah, ano ba yan?
Yan ang
Yata.
Pakbet.
Ano guys, kain na tayo guys.
Guys.
Kain tayo ng chicken. Chicken tapos may manok.
Oh. Dito pala yung pampinale. Sili.
Ano kasi?
Oh. Ano yan? Ano pala, yung buto ito, kay Manny. Dito. Nagawa na pala nila doon. Sa B-Forms.
Na.
Yung alam natin may manok na manok sa ano may chicken.
Manok na may chicken.
Sabi niya eh. Ano ito eh?
Oo na.
Ano, atay na manok na may chicken. Atay ng manok na may chicken.
Sige, gulay oh.
Yeah.
Birthday pa naman ng bunso ko ngayon.
Tapos gabi ka na makakauwi.
Bakit magabi daw? Baka di naman.
Paggabi daw, di ba, G? Sabi.
Ito na, nahuli na yung nagpost na mayabang na nagbata ko.
Oo.
Hindi man yan. Hindi yan.
Ah, hindi.
Tingnan mo, may tato yan. Wala. Hindi yan.
Tangina, hindi lang nakita.
Hindi yan. Iba yung babae yan. Parang ano lang yan. Parang babae lang.
Ito, hindi yan. Yung isa, kanina.
Yung bata pa.
Marami na nila pagkukumpara eh.
Yung iyak ng iyak.
Halata naman yung yan, may tato yan eh. Tapos yung isang babae na dinikit din nila, walang tato.
Ay, hindi ito. Yan, hindi yan. Kanina, iyak ng iyak ito.
Yan, yan.
Iba rin yan.
Iba di ba yan?
Para makontent.
Saan napunta itong mga Junakis?
Gabihin ba tayo?
Ah, kumali sila ng panran.
Gabihin daw?
Sa MUA.
Sabi nga ni boss nyo kanina.
Maganda ngayon dyan. Ay, sa 15 ka pala.
Ha?
No.
Ay, kausap ko si boss kanina eh. Mag-usap kami tungkol sa Antipolo, tapos bigla sabi niya, gagabihin tayo ah. Paalala ko lang sa inyo, gagabihin tayo.
Iwan niyo daw yung motor niya eh.
Susunduin natin.
Saan?
Ano ba sabi, G?
Kailan? Kailan kayo pupunta ng Antipolo?
Buka.
Pas.
Ngayon, nagpuntahan ko na.
Kaya nung may araw, pinapasilat ng grade.
Sabi ni boss doon, sabi ko, boss, paano namin makukuha yung sealant na gray? Sabi niya, magkasama naman tayo mamaya eh. Ako bibili ng ano, sealant na gray. Magkikita tayo mamaya, be.
Ano mo, inuubos mo na naman yung tubig ko, ha?
No, may tubig dun, oh.
Yan. Kahapon, tuyot na tuyot ako eh.
Guys, so for today's video ay papunta nga kami
Ayun, doon sa gilid ng bag.
Gilid ng bag.
Bulsa. Kabila.
Ay, Marlboro yun, ha?
Ito. Tama lang mo sa'yo.
Lighter mo si. Ano sa'yo?
Diyan sa may ano naman, harap. Malit.
Maliit. Pinakamaliit.
Hindi bang tinik to?
Mata pa ba?
Saan na daw punta?
Nabutas tayo sa pagkakabing ko.
Ano ba yun?
Botas?
Probinsya lang na.
Ba't pinadala sa'yo ni Junjun yung pyesa ng motor niya?
Navotas ang balaya kuya? Nabutas?
Nabutas, katabi ng Malabon.
Hmm.
Ay mo na yan. Sa gilid ng dagat na yan eh. Malapit na sa gilid ng dagat. Pisto.
Gilid lang.
Dulo ng Malabon.
Kaya pala gagabihin eh.
Bakit pupunta doon? Ngayon? Pupuntahan daw?
Hindi yata dadalhin yung ano eh, motor.
Iwan daw niya din yung motor niya.
Ah, pagdating niya dito mamaya, isasakay dito ang motor.
Ata. Or,
Nandun na yung motor niya.
Susundan siya.
Susundan natin siya.
Susunduin nata.
Ano, susundin, makikipag-meeting siya dito sa kaming dalawa. Sa bilis. Ano susunduin? Usapan namin, pupunta sa kay Bilis, may sa meeting eh. O pagkagaling dito, didiretso ng Malabon.
Siguro, ganun.
Ay, ito.
Yun yung mangyari ah.
Sabagay, pwede naman tayo sumakay ng ano eh. Pag galing Malabon, pwede naman tayo sumakay ng saan ba yung ano doon? Yung babaan sa ano, sa may Bonifacio, Bonifacio. Tayo umakyat doon, Skyway.
Awe.
Hmm.
Dito naman yan.
Wala.
Ayun.
Ay, sa bola.
Ha? Ayun.
Ito, ito.
Ay, sorry.
Saan siya?
Tagpang ko pala.
Ah. Hindi nakita si ano eh.
Ah, puta na.
Hindi yan eh.
Kitang-kita pala eh.
Guys, kain tayo guys. Kain tayo guys. Luloy, video-video luloy ah.
Oo.
Ang dami kong kanin na.
Kaya lang, copycat yung kay Loloy. Daming tugtog lagi, bawal yun. Pagkatapos mong panoorin yun, lalabas copycat. Misis ko, kahit may tugtog lang na konti, nakuha, copycat na eh. Kaya binubura niya agad eh. Kasi nakakasira sa ano mo yun.
Pwede ka ma-report nun eh.
Kahit tugtog lang sound.
Ito.
Okay, yaw na.
Kapatid nga niya, sumasahod na eh.
Ito niya.
Ito, Commander.
Huh?
Yung asawa ng dating driver dyan sa GNS. Ayun oh.
Ito mo?
Hipag ko. Sumasahod na yan. Commander, di pa nakakasahod kasi di pa nakaabot ng $100 yung ano niya sa PayPal. Pero pag naka $100 ka daw sa susunod kahit hindi pa wala pang $100.